At para sa part two sa ating sampung naggagandahan at nagsisiksihang may pinakamalaking sahod sa liga ng volleyball. Panglima naman sa listahan ay si Dindin Santiago Manabat ng Chery Tiggo Crossovers na kumikita ng two hundred fifty thousand pesos buwan-buwan. Si Dindin Santiago Manabat, kilala rin bilang Dindin, ay isang kilalang Filipina volleyball player na kilala sa kanyang husay sa pagblock at pagiging isang malakas na presensya sa loob ng korte. Narito ang ilang detalye tungkol sa kanya. Siya ay may buong pangalan na Auliona Denise Antonio Santiago Manabat, ipinanganak noong Setyembre twenty-six, nineteen ninety-three sa Tanza, Cavite, Philippines. Siya ay may taas na one point nine eight metro o six two feet. Siya ang middle blocker wing spiker sa kasalukuyang koponan na Akari Chargers Premier Volleyball All League. Si Dindin ay may kapatid na babae na si Jaja Santiago na isang kilalang volleyball player din. Siya ay kasal sa basketball coach na si Chico Manabat. Nag-aral siya ng B S Business Administration sa National University. Kolehiyo pa lang ay naglaro na si Dindin para sa N U Lady Bulldogs sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, mula twenty eleven hanggang twenty thirteen. Naglaro rin siya para sa U S T Golden Tigresses sa U A A P noong twenty thirteen. Naglaro rin siya para sa Smart Maynilad Net Spikers noong twenty thirteen at para sa P L D T Home Telpad Turbo Boosters noong twenty fourteen, Petron Blaze Spikers mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen, R C Cola Army Troopers mula twenty fifteen hanggang twenty sixteen, Foton Tornadoes mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen, Toray Arrows, Japan, mula twenty eighteen hanggang twenty nineteen, Kurobe Aqua Fairies, Japan, mula twenty nineteen hanggang twenty twenty, Chery Tiggo seven Pro Crossovers mula two thousand twenty hanggang two thousand twenty-two, Rebisco Philippines noong two thousand twenty-one, Nakhon Ratchasima, Thailand, mula two thousand twenty-two hanggang twenty twenty-three at kasalukuyang naglalaro para sa Akari Chargers sa Premier Volleyball League. Naging bahagi din si Dindin sa Philippine National Team mula twenty thirteen. Ito naman ang mga sumusunod na natanggap ni Dindin na mga parangal dahil sa kanyang kagalingan at dedication sa paglalaro. Nagwagi si Dindin ng Best Attacker sa U A A P Season seventy-six, Best Blocker sa Shakey's V-League eighth Season First Conference, Conference Most Valuable Player at Best Scorer sa Shakey's V-League tenth Season First Conference.
Conference Most Valuable Player at Best Server sa Shakey's V-League, eleventh Season First Conference. Second Best Middle Blocker sa twenty fourteen Philippine Superliga Grand Prix. First Best Middle Blocker sa twenty fifteen Philippine Superliga All-Filipino. Best Opposite Spiker sa twenty nineteen Philippine Superliga All-Filipino. Second Best Outside Spiker sa twenty twenty-one P N V F Champions League, Women. Nagwagi din si Dindin ng maraming kampeonato sa kanyang karera, kabilang ang twenty fourteen P S L Grand Prix, kasama ang Petron Blaze Spikers at twenty sixteen P S L Grand Prix, kasama ang Foton Tornadoes. Nagwagi rin siya ng bronze medal sa twenty seventeen P S L Grand Prix kasama ang Foton Tornadoes. Nagwagi rin siya ng kampeonato sa twenty twenty-one P V L Open Conference kasama ang Chery Tiggo seven Pro Crossovers. Pang-apat sa listahan ay si Deanna Wong, Creamline Cool Smashers, na sumasahod ng three hundred thousand pesos monthly. Si Deanna Wong ay isang kilalang Filipina volleyball player na kilala sa kanyang husay sa pagset at pagiging isang mahusay na leader sa loob ng korte. Siya ay may buong pangalan na Maria Diana Isabella Alviso Wong at ipinanganak noong Hulyo eighteen, nineteen ninety-eight sa Minglanilla, Cebu, Philippines. Siya ay may taas na one point seven three metro o five eight feet. Siya ang setter ng kasalukuyang koponang Choco Mucho Flying Titans, Premier Volleyball League. Nag-aral siya ng A B Interdisciplinary Studies sa Ateneo de Manila University. Siya ay dating nakarelasyon kay Jema Galanza, dating kapitan ng Adamson Lady Falcons. Kasalukuyan siyang nakarelasyon kay Ivy Lacsina, previous middle blocker ng N U Lady Bulldogs at F two Logistics Cargo Movers. Naglaro si Deanna para sa Ateneo de Manila University Lady Blue Eagles sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, mula twenty sixteen hanggang two thousand twenty. Naglaro rin siya para sa Ateneo Motolite noong twenty eighteen. Simula noong twenty twenty-one, naglalaro siya para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League. At naging bahagi si Deanna ng Philippine National Team mula twenty twenty-two. Si Deanna ay may natanggap din na mga parangal dahil sa kanyang kagalingan sa paglalaro at ito ay ang mga sumusunod. Nakatanggap si Deanna ng Best Setter Award sa U A A P Season eighty noong twenty eighteen. At naparangalan rin si Deanna ng kampyonato kasama ang Ateneo Lady Eagles sa U A A P Season eighty-one noong twenty nineteen. Nabigyan rin siya ng bronze medal sa V T V International Women's Volleyball Cup noong twenty twenty-three kasama ang Choco Mucho Flying Titans. Pangatlo sa listahan ay si Alyssa Valdez, Creamline Cool Smashers, na kumikita ng three hundred fifty thousand pesos buwan-buwan.
Si Alyssa Valdez, kilala rin bilang The Phenom, ay isang kilalang Filipina volleyball player na nag-iwan ng malaking marka sa mundo ng volleyball sa Pilipinas. Narito ang ilang detalye tungkol sa kanya. Siya ay may buong pangalan na Alyssa Camo Valdez na isinilang noong Hunyo twenty-nine, nineteen ninety-three sa San Juan, Batangas, Philippines. Siya ay may taas na one point seven five metro o five nine feet. Siya ang outside hitter ng kasalukuyang koponang Creamline Cool Smashers, Premier Volleyball League. Si Alyssa ay isang aktibong tagapagtaguyod ng sports at nagtatrabaho sa pag-aalaga ng mga susunod na henerasyon ng mga atleta. Siya ay may malaking fanbase sa social media at isa sa mga pinakasikat na volleyball player sa mundo. Naglaro si Alyssa para sa Ateneo de Manila University Lady Eagles sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, mula twenty eleven hanggang twenty sixteen. Nagsimula siya sa Smart Maynilad Net Spikers noong twenty thirteen. Naglaro rin siya para sa P L D T Ultra Fast Hitters noong twenty fifteen, Bali Pure Purest Water Defenders noong twenty sixteen, Bureau of Customs Transformers noong twenty sixteen, three B B Nakorn Nont, Thailand noong twenty sixteen, Attack Line, Taiwan noong twenty seventeen at kasalukuyang naglalaro para sa Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League. Naging bahagi si Alyssa ng Philippine National Team mula two thousand eight. Dahil sa angking kagalingan sa paglalaro, naparangalan si Alyssa ng maraming parangal tulad ng mga sumusunod: Best Scorer ng apat na beses, Best Server ng tatlong beses, Season M V P tatlong beses at Finals M V P isang beses sa U A A P. Naging Best Outside Spiker at M V P sa Premier Volleyball League. Nabigyan din si Alyssa ng maraming kampeonato kasama ang Ateneo Lady Eagles sa U A A P at Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League. Pangalawa sa listahan ay si Jema Galanza, Creamline Cool Smashers, na kumikita ng four hundred thousand pesos monthly. Si Jema Galanza ay isang kilalang Filipina volleyball player na kilala sa kanyang husay sa pag-atake at pagiging isang mahusay na all-around player. Narito ang ilang detalye tungkol sa kanya. Siya ay may buong pangalan na Jessica Margaret Casid Sid Galanza at ipinanganak noong Nobyembre twenty-eight, nineteen ninety-six sa San Pedro, Laguna, Philippines. Siya ay may taas na one point seven zero metro o five seven feet. Ang kanyang posisyon sa loob ng court ay outside hitter sa kasalukuyang koponang Creamline Cool Smashers, Premier Volleyball Volleyball League. Noong siya ay nasa kolehiyo palang naglaro si Jema para sa Adamson Lady Falcons sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, mula twenty thirteen hanggang twenty sixteen.
Naglaro rin siya para sa Laoag Power Smashers noong twenty sixteen. Simula noong twenty seventeen, naglalaro siya para sa Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball Volleyball League. Naging bahagi din si Jema ng Philippine National Team mula twenty eighteen. Dahil sa angking galing ay naparangalan si Jema ng mga sumusunod, nanalo siya ng second best outside spiker sa Premier Volleyball League Open Conference noong twenty eighteen. Naging first best outside spiker at most valuable player sa Premier Volleyball League Open Conference noong twenty nineteen. Noong two thousand twenty-three, nanalo siya ng second best outside spiker sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Naparangalan si Jema ng maraming kampyonato kasama ang Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League. At naging kampyonato sa U A A P Beach Volleyball kasama ang Adamson Lady Falcons noong twenty fourteen. Si Jema Galanza ay isang talento at mahusay na volleyball player na patuloy na nagpapakita ng kahusayan sa loob at labas ng korte. Kilala rin siya sa kanyang pagiging mahusay na streamer sa Kumu, kung saan siya ay mayroong malaking bilang ng mga tagasunod. Noong twenty twenty-two, nagkaroon siya ng pagkakataon na gumanap sa isang pelikula na pinamagatang Day Zero, isang action horror film na ipinalabas sa isang film festival sa Switzerland. At ay ang pinakauna sa listahan sa may malaking sahod ay si Faith Nisperos, Akari Chargers, na may one million pesos signing bonus at may tumataginting na five hundred thousand pesos monthly salary. Si Faith Nisperos ay isang kilalang Filipina volleyball player na kilala sa kanyang husay sa pag-atake at pagdepensa. Si Faith Nisperos, na may buong pangalan na Faith Janine Shirley Malonga Nisperos, ay isinilang noong Enero two, two thousand sa Davao City, Philippines. Siya ay may taas na one point eight zero metro, five eleven feet. Siya ang outside hitter ng kasalukuyang koponang Akari Chargers, Premier Volleyball League. Noong siya ay kolehiyo pa lang ay naglaro si Faith para sa Ateneo de Manila University Lady Eagles sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P, mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-three. Nagsimula siya sa Bali Pure N U Water Defenders noong two thousand eighteen. Noong twenty twenty-one, naging bahagi siya ng Philippine National Team na nakipaglaro bilang Rebisco Philippines sa two thousand twenty-one Asian Women's Club Volleyball Championship. Kasalukuyan siyang naglalaro para sa Akari Chargers sa Premier Volleyball League. Naging bahagi si Faith ng Philippine National Team noong twenty fourteen sa Asian Girls U seventeen Volleyball Championship.
Bumalik siya sa national team noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Kahit sa murang edad ay nakatanggap na siya ng napakaraming parangal sa paglalaro ng volleyball at ito ay ang mga sumusunod: Rookie of the Year at Season's Most Valuable Player sa U A A P Juniors. Best Attacker at Finals M V P sa U A A P Juniors. Sa Shakey's Girls Volleyball League, nakatanggap siya ng Best Middle Blocker at Most Valuable Player sa N C R League, pati na rin ang Best Outside Hitter sa League of Champions. Naparangalan rin siya ng Most Valuable Player sa Shakey's Girls Volleyball League International Championship. Sa U A A P Women's Division, nagwagi siya ng Second Best Outside Hitter noong two thousand twenty-two. Sa V-League, nanalo siya ng First Best Outside Hitter at Conference and Finals Most Valuable Player noong twenty twenty-two. Nabigyan si Faith ng bronze medal sa Premier Volleyball League Collegiate Conference noong twenty nineteen, kasama ang Ateneo Lady Eagles. Nabigyan rin siya ng bronze medal sa U A A P Season eighty-four Women's Volleyball Tournament kasama ang Ateneo Lady Eagles. Ang kita ng mga manlalaro ay maaaring magkaiba dahil sa maraming kadahilanan. Narito ang ilan sa mga pangunahing dahilan. Antas ng kasanayan at pagganap, posisyon sa laro, katanyagan at pagkilala, edad at karanasan, at liga at koponan. Sa pangkalahatan, ang kita ng mga manlalaro ay isang komplikadong issue na apektado ng maraming dahilan. Sa kabuoan, sina Rachel Ann Daquis, Kat Tolentino, Mylene Paat, Eya Laure, Aby Marano, Dindin Santiago Manabat, Deanna Wong, Alyssa Valdez, Jema Galanza, at Faith Nisperos ay ang sampung babaeng manlalaro ang may pinakamalaking sahod sa larong volleyball dito sa Pilipinas. Sa kadahilanang sila ay may talento at husay na patuloy na nagpapakita ng kahusayan sa loob at labas ng korte na nagbibigay ng inspirasyon sa maraming kabataan. Ang pagtaas ng popularidad ng volleyball sa Pilipinas ay nagdudulot ng mas mataas na kita para sa mga manlalaro. Ang mga endorsement deal at iba pang mga pagkakataon sa pag-sponsor ay nagdaragdag din sa kanilang kabuuang kita. Tama ba ang inyong hula kung sino ang may pinakamalaking sahod sa kanila? Comment down sa ibaba if nahulaan nyo. Kung gusto mo ng ganitong uri ng video, ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell para maging updated sa susunod nating istoryang sports na tatalakayin. Yon lamang po. Thank you and God bless.